So guys, ngayon naman dito naman tayo sa palengke.
Obviously, taon na
Galing to sa Hakin Shop. This is ninety-nine thousand yen. Charot lang. ninety-nine yen lang to, sa mga thirty pesos lang to. O, di ba? Hakin Shop. So, namorder din kami ng mga tote bag na sobrang dami. Regalo sa mga bakla pa sa lubong. Okay na ba kayo? At kumuha din kami ng mga candles for the altar. At si Kuya Sano naman, namili na itong mga food namin later. Kasi magiinuman kami with Amo before going to Osaka. Despedida namin. Ito sila. How was I I in Japan?
Yes, grabe experience. Ayun. So, napakamahal pala dito ang isda.
Ano yan? Ano yan?
It's um salmon.
Salmon?
Salmon.
Ito, panga ng tuna. <laughs> Grabe mga fresh, no?
Fresh kayo siya.
Pang yakiniku kasi mag-yakiniku. Mag-yakiniku kani later ni Madam.
Mas okay yata.
Mm.
Asa asa mas og kani o kani.
Huwag mo siya nagutad.
Steak. Di man kanang murag i lutoon niya ma i-display sa lamesa.
Ah.
Kay kung yakini ko man gud ka basig di ka sa
Sana mao daghan.
Oo.
maurot.
Di maurot. Para tumiagi nga. Busog kaayo.
Man ang aso. Ang amoy.
Ito yung pang-yakiniku. Grabe ang fresh ng mga karne nila. Pero, one thing I've noticed here in Japan, wala silang balat ng baboy. No? Siguro mapipili lang talaga may balat ng baboy.
Ganon din ang nasa Ueno.
Yung in-order. Saan dito yung siki ng kamay ng baboy ba? Tingnan mo, wala silang mga... Na, wala mga balat yung ano, pork chop nila. Ninipis, no? Ito naman, mga manok nila, wala silang balat. Ay, may balat pala. May balat naman yung iba. Ay, this one is frozen. Excuse me, bakit kaya walang mga balat yung baboy nila dito?
Mm, kasi they are uh, ready to cook. Mm, ready to cook na.
Ha? Ang balat?
Uh, very, dito sa Japan kasi very accommodation.
<laughs>
Oo.
Bakit walang balat yung baboy dito?
Kahit na lang ko.
Kasi iba kasi sa Japan. Ah, napakalinis kasi.
Bakit nga walang balat yung baboy?
Kaya nga dap, kaya nga walang balat ng mga ba- ba- baboy.
Bakit dirty ba yung balat?
No, Japan is one of the most beautiful places.
Bakit nga walang balat nga yung karne nila?
Kaya, kaya nga ayaw nila kasi kasi yung ngipin ng mga tao sa Japan is hindi maka hindi makadulo.
Bakit nga? Maya, hindi mo kagaya sa'yo ng pustiso?
Oh, ngaya. Mm. <laughs>
Ayaw nila ng cholesterol.
Ayaw nila ng cholesterol.
Ah,
Tama si Ate Alaida. Ayaw nila ng cholesterol. Eh, spell cholesterol.
C H O L E S T R O L, cholesterol.
Ha? <laughs> Okay na. Ito naman ay gizzard or batikulon. Ay, hindi ko alam kung gizzard ba to. Ito atay. Ito yung batikulon yata. Balon-balunan ba? Tama ba, gizzard? Grabe. Ito yung mga isda nila dito. Tsaka may mga seafoods. Ito yung paborito namin, i-free, iihaw. Is, ayan, isugba. Ay, steam na siya. Eh, parang iinit lang sa air fryer. Ito naman yung mga salmon. Ang mga paboritong pang sashimi. Like this ones. Oh. Very fresh. Na sila ginamos diri guys, oh. Ay, kuan man siya bagoong alamang. Different kind of seaweed, lato, seashells. Sarap. So, dito tayo sa gulay. Dako kay lang gulay. Hala, putla yung kanilang marguso, no? Palaya. Ba't maputla? Ah, Japanese ka. Kay Kano kasi to. May lahing Kano. Ganito yung utin ni Kano ba? Daming grano. <laughs> Daming butlig-butlig. Doon tayo. Ayan, si, may mga bulitas ang dami. Daming giring-giring. Grabe yung gulay nila dito, no? Ay, itong apple. Grabe yung sibuyas nila, no? Uy, yawa na, nahulog. Ang laki ng sibuyas. Carrots ilan? Ilan, Jig? Oh. Lalaki ng gulay na. Fresh mais. Di ba may darating na mais, ma? May darating pala kaming mais, guys. Sa follower ni mama. Ito yung masarap, yung asparagus. This one. Para siyang bamboo shoot. Asparagus. Kalabasa. Ibang klase kabala, kalabasa na dito. Grabe, ang lalaki ng mga gulay. Kumuha pala ako ng mga pangtanim, guys. Sibuyas. Kumuha. Hala. Kumuha ka ng ganito. Lami kayo niya.
Ato buhato pa ng tagana na ti. Kay murag ma, ma
Yung talong nila dito, guys. Yung talong nila dito ay parang lumboy or duhat.
Yung talong na sobrang laki. Violet. Ito naman yung talong na ano man lasa nito, no? Di ba ako nakatikim nito? Kulay green. At my favorite pipino! Ooh, the curie.
Wadag pipino niya.
The favorites. Ito yung dito ako sumikat, guys. Nag-trending sa Japan.
Ano ka pa niyo otro diri niya?
Ito. Ha? Ha?
Ano otro diri magkaon ka pipino.
Kaya nga, mag-ano ako.
Mag isa.
Magkuan ko, mag, magmukbang ko, ana.
Mukbang.
Kamatis na fresh. Magmukbang ko otro niyan, guys.
Avocado mao di na?
Kumuha din ako nito, nagtanim ako sa bre. Sana tumubo. Nagtanim ako ng ganito saan. Bumili ako ng seedlings. Sana tumubo. Ano to? Kamatis na
Saging kanang gagmay.
Tulo ma.
passion fruit?
Pagkuha saging. Saging kanang gagmay kang ha, kanang gagmay.
Passion fruit siguro to. Ano to, guys? Ah, passion fruit. Paborito ko to. Mama, magkuha ko ani. Mama, magkuha ko ani, ma. Masarap to yung passion fruit pero lahi color nila. Yellow yan, di ba?
Sino siya?
Kasi itong palitan na to sa saan ba? Itong passion fruit, di ba? Yellow lagi siya.
Cucumber ba para sa ato buntag.
Nara.
May imo? Gamay ra.
Yan. Ito yung kiwi. Nakita ko. Kiwi pala yun. Akala ko kaki.
Ito, cucumber na yung kanon buntag.
Sarap yung passion.
Ala.
Pwede mo good na kay para ano.
Ano man ka? Ano magay mo?
Na.
Hindi ka pwede day.
Yung kiwi. Ay, pagbuot ko, ikaw gad ako ay ka. Ito yung lahi yung color na apple. Just naman siya. Ibang apple naman kasi is um, Chacha, Boogie, yung isa Jazz. Kiwi. Ang liit ng kiwi nila ha. Hindi siya ganun kalaki. Ito yung cherry na masarap oh. Mahal lang. Ito, four ninety-eight. So, five hundred five times four. two hundred pesos siya. Limang piraso lang. Mas mahal to. Nasa ano, seven hundred.
Sarap ng passion, no? Excited tuloy. Na-excite ako sa passion. Kita og passion fruit kay kaka passion.
Asa ka nang magbaungon?
Tang yellow kita uh, dili. Nang yellow bang aslom kay nga nimo nagagmay kaayo nga murag kamatis nga lisas kamatis ang kani ba?
Wala.
Kani man tag piso sa una sa eskwelahan. Yellow. Nag-asin dayon.
Ah, kay Mito.
Bugok kay Mito. Asyon ba?
Kay Mito.
Napay ang palaya dito?
Wala ko kabantay.
Kay Mito passion.
Bro.
Naay na dito ang palaya.
Wala na.
Maa pero murag tulo ra ka buok.
Ang pangilog.
Ang katulo daw na.
O gilabas naman ni Mama.
Okay na to eh.
Namin nakita ni Mama Marina kanina. Wala ka sa passion fruit. Ito bang aslom kay ba nga murag kuan? Ay no, yung maasim ba? Amuyin mo. Binibenta sa labas sa eskwelahan.
Ah, katunay liso-liso.
Oo.
Sa eskwelahan, elementary.
Pero mura siya ko ano, kanang kay Vito ba og
Ano siya kay Mito?
Magani mo na si kay Mito. Aslo man kay na.
Nami nung kay noon.
Ikaw bagi atang ni Mito dali.
Cherry man na, di ba?
Mm.
Aslom.
Kani ba kani passion?
Hili sila ni Grace.
Napa, napa man day ang palaya dito tulo ka buok.
Sila hili kay chip daw na.
Kuha na ito na akong isa ka steak oy. Para sana lang yung peso.
Grabe lang mga gulay diri no, dagko kayo.
Ito isa ra.
Ang broccoli.
Labi ba siya?
Sa Pilipinas na, kay na.
Mm. Kayo na dinhi apil man din.
Kapag kay maala.
Apil man din makaon yang kuan no, di sa ilalom yung stock niya.
Na kay nana tanom.
Wala uy gatay. <laughs> Puro dito kuan.
Nagkuha ta ka dito ganina.
Upo.
Oh, tara na, tara na. Kay mo ato pa si Mamura.
Tara na kay punta na kami Shimamura. Lipat na kami ng ibang tindahan. Na Shimamura baka meron kami dun pang shopping. Hello, shopping to Shimamura man ta.
Kani ito lang tsura sa ano?
Sure ba? Nga damit tinda man.
Ito ang dress.
Galing kami kanina sa mga gamit na pambahay. Ngayon, dito kami sa mga gulay, karne.
Another na.
Doon naman kami ngayon sa aming gamit sa pang ano, personal use. Magbayad muna kami, guys. Dito meron na silang bagger.
Machine, kamo na sad.
Machine na punta. Dapat lailahi.
Day, ikuan sa ganun.
Tara man.
Lain ang pan. Ay, kalituan na.
Dire, dire, dire.
Tara man, nag-video mo ko ni Brenda.
Ay, sa inyo kani ba?
Gulay sabi ka ng buka.
Siya po ang babador.
Of course, di alam.
Si Ginger Hulog na ang mga grocery.
May no.
Bawal video ang ang mga
Dun, dun, dun. Tadadada. Ang ganda ng ano nila, oh. Mga ta- tanim nila. Paano mag-landscape. Diyan kami.